Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Si Luka Doncic ay walang duda na isang generational talent. Hindi madalas ang katulad niya na pagpasok pa lang nga sa N B A ay ginulat ng madami sa kanyang galing at pagiging kalmado sa mga big moments. Kaya naman madami nga ang humanga sa kanya. At isa na ako doon sa mga naging fan niya. Dahil dito nga sa channel natin ay ini-encourage natin na maging fan ka ng madaming player at hindi isa lang o isang team lang ang susuportahan mo at lalaitin mo na ang iba. Kung lima nga ang idolo mong player, okay lang yan. Ibig sabihin lang nga nito ay marunong ka na mag-appreciate ng talent at hindi ka nagiging hater ng ibang player. With that being said, fan nga ako ni Doncic at alam yan ng mga solid subscribers natin. Ganun pa man, napapansin nyo ba na medyo sumusobra na si Doncic sa pagreklamo sa mga officials? Literal nga na every play ay kinakausap niya ang mga officials at sinisigawan niya ito. To the point na naaapektuhan na nga nito ang Dallas Mavericks as a team. Dahil instead na tumayo nga ng mabilis at tumulong sa depensa, si Luka nga ay nagrereklamo pa. Kaya naman nagiging five on four break ito para sa O K C sa opensa sa game kahapon. Ngunit hindi lang nga sa series laban sa O K C, bagkus kahit nga sa first round mga kaibigan ay talagang palaging kinakausap ni Luka ang mga officials. At kahit ang Mavs Fan for Life na page ay nagsasabi ng nagiging problema na ito dahil tila ba every play ay nagiging instinct na nga ni Luka na tumingin sa mga officials at humingi ng foul o kung anuman na violation kahit na hindi siya ang tumitira, at medyo now off na nga ditong ilang fans. Sa ngayon nga si Luka ay hindi naglalaro sa nakasanayan natin na level niya tuwing playoffs. Posibleng naapektuhan nga siya talaga ng injuries niya at ng physicality ni Lu Dort. Ganun pa man, kung nais nga niya at ng Mavs na umabante sa West Finals, kailangan na nga niyang i-pick up ang pace at maging mas efficient. Sa game nga kahapon ay mas madami pa ang kanyang turnovers kaysa sa field goals made. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa San Antonio Spurs. Matapos ang draft lottery ay napag-alaman nga natin na mapupunta sa kanila ang number four and number eight pick. Ang tanong ay ano ba sa palagay nyo ang best move para sa Spurs? Pwede nga nilang kunin ang tulad ni Nikola Topic na considered as the best point guard sa draft class na ito. Pwede nilang i-trade din ang pick na ito kasama si Keldon Johnson, Devonte Graham at twenty twenty-five and twenty twenty-seven first round draft picks para kay Trae Young. Kailangan nga ng Spurs na mag-decide kung nasa win now mode na ba sila o nasa developing stage pa din. Dahil kung gagamitin nila bilang trade asset sa mga picks, pwede pa nga silang makakuha ng isa pang max level player o dalawa hanggang tatlong mid-level contract players. Kapag hindi nila trade ng draft picks, ibig sabihin lang nga nito ay handa pa silang maghintay ng tatlo o apat na season bago mahinog ito at maging legit na katulong ni Wemby gumawa ng playoff run. Subalit sugal nga yan dahil hindi naman natin tiyak kung uulanin ba yan ng mga injuries o kaya naman magiging bust pagdating sa N B A. Kung sakaling matuloy ang Trae Young deal ay mapupunta nga sa Hawks ang number one, number four, and number eight pick ngayong twenty twenty-four N B A Draft. Kayo ba mga kaibigan, ano ba sa palagay nyo ang dapat na gawin ng Spurs sa kanilang mga draft picks?